Pinaplano na ng pamahalaan ang ipapalit sa Small Town Lottery o S T L na ipinahihinto na ni Pangulong Noynoy Aquino.
Hindi raw kasi makatutulong ang S T L sa pagsugpo sa jueteng at sa halip ay nagiging front pa raw sa operasyon ng illegal numbers game. Balitang hatid ni Teresa Andrada.
Ititigil na ng gobyerno ang Small Town Lottery o S T L. Ayon kay Pangulong Noynoy Aquino, lumabas kasi na hindi ito naging epektibo para kontrahin ang iligal na sugal na jueteng. Kung ano ang magiging kapalit, ito raw ang pinatatrabaho na ng Pangulo.
Yung S T L as it exists as an experiment is over. Diba? Pero yung when to replace it, tsaka yung review ng mga kailan maglalapse yung mga contracts na binigay, and all of that is part and parcel of what uh, the P C S O and the Executive Secretary and the D I L G Secretary were working on.
Sabi pa ng Pangulo, may bagong rules na raw na ibinigay ang Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O para sana baguhin ang S T L pero binalik raw niya ito. Paliwanag niya, di raw kasi natugunan ng mga ginawang bagong rules ng P C S O ang mga nakikita niyang butas sa operasyon ng S T L.
Pinabalik ko sa P C S O para nga siguraduhin, no, na kung papayag yung community, meron na hindi naagrabyado yung Estado at saka hindi nagiging panakip lamang doon sa illegal na mga sugalan.
Mismong P N P ang nagsabing ginagawa kasing front lamang umano ng mga operator ng jueteng ang S T L. Habang nasa D I L G pa raw si Nooy Secretary Jesse Robredo, pinag-aralan nito ang epekto ng S T L sa jueteng. Sa katunayan, gumagawa na raw noon si Robredo ng isang komprehensibong plano para tuluyan ng masugpo ito. Sa pagpasok daw ni incoming D I L G Secretary Mar Roxas, isa ito sa mga tututukan niya.
Yung pagre-review nung sinasabi nila kinikita nitong S T L operators versus yung tinataya talagang, uh, kinikita nitong mga nagpapa-illegal.
Sa investigasyon na pinangunahan ni Senadora Miriam Defensor Santiago kamakailan, muling naungkat ang isyu ng jueteng. Lumabas na bukod sa mga probinsya, talamak na rin ang illegal numbers game sa Metro Manila. Aminado ang P N P na may mga lugar na rin silang namomonitor na may operasyon ng jueteng, pero di naman daw tumitigil ang kampanya nila kontra rito.
Katunayan, dito nga nagsimula yung ano eh, to strengthen yung campaign natin against illegal gambling. Dito natin sinimulan eh, yung one strike policy. Meaning pinananagot natin ano, yung mga commanders natin dito na naging pabaya sa issue ng jueteng. At uh, katunayan, in the past few months, eh, marami tayong mga nasampulan dito at mga naipa-relieve.
Giit ng P N P, maging ang mga tiwaling pulis na sangkot sa illegal na sugal, hindi rin daw sinasanto. Mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon, nasa halos isang daang pulis na ang na-dismiss dahil sa jueteng. Hindi pa raw kasama sa bilang na ito ang daan-daan pang nasuspindi, na reprimand o pagalitan at na-forfeit ang mga sweldo. Inamin ng P N P na malaking hamon na masugpo ang jueteng, lalo na sa mga probinsya.
Merong itong factor na social ano, and economic. Lagi niyong naririnig yung, yung dami ng tao by the thousands yan eh, na, na nakikinabang sa operations ng jueteng hanggang sa level ng mga bet collectors.
Pagdating mo sa mga probinsya, mga munisipyo, sa mga malalayong barangay, ano, where practically lahat ng tao magkakakilala. Normally, mga bet collectors dyan are the people na mga kapitbahay mo.
Teresa Andrada, G M A News.